Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlogs. Kanina nanonood ako ng Showtime doon sa Especially For You. Then, yung isang question doon, ano yung mga bagay na ayaw mong um, i-share no, sa iba? Ay, kumbaga parang kung ano yung mga negative side mo na ayaw mo i-share sa iba. So, yung isang candidate doon, sinabi niya na ako ay burara or hindi ako malinis sa loob ng bahay kasi nga pagod na, galing sa trabaho, tapos maliban sa trabaho may mga racket pa siya. Then sinabi ni Vice Ganda, scientifically explanation daw na kapag ang tao daw ay burara or hindi daw masyadong maayos sa loob ng bahay, ay mga matatalino daw. So ibig sabihin, bobo ako. <laughs> Hindi ko alam kung bakit ganon ang nasa isip ng mga scientists, ano, bakit nila nasabi yan. Pero on my side or my P O V or point of view, para sa akin, if you cannot clean your house, how can you think properly? And meron pa ngang isang kasabihan na cleanliness is second to godliness. So for me, kung malinis yung ating bahay, mabango yung ating bahay, at least ano, masayang magpahinga na ganun yung nakikita mo at naaamoy mo. Wala yatang dumaan na araw sa buhay ko kahit nung buntis ako, kahit nung nagtatrabaho ako ng graveyard, or kahit meron akong um, sideline ng pagme-makeup, hindi ko yata nagawang hindi maglinis ng bahay namin. Siguro yan lang din ang routine ko sa buhay. So hindi ko naman po nilalahat ano. Ito lang po yung para sa akin, mas masaya ang buhay ko, mas masaya ang puso ko, ang isip ko, kung nakikita ko na yung bahay namin ay nasa maayos at nasa malinis na bahay. At syempre, ito ang aking kingdom o ito ang aking kaharian. Mini kaharian, ganon. <laughs> So, nasa sa akin yun kung gusto ko ng madumi or malinis. Tsaka isa pa, sobrang liit lang ng bahay namin. Parang wala pa itong forty square meters. So, napakadali lang talaga nitong linisin at ayusin. Ngayon kasi si baby hindi pa rin naman siya masyadong makalat. So, let's see <laughs> kung ano magiging itsura ng bahay namin kapag ka marunong na si baby mag-explore ng mga toys niya. At saka itong bahay namin ay miracle din ito kasi si Eric nanalo siya ng grand prize na uh, motor sa isang event na worth of one hundred fifty thousand pesos. Kaya nakapagpaumpisa kaming gumawa ng bahay. So, yung the rest, yun yung thirteen month pay, yung sweldo, yung kinikita ko sa pag-tutorial ko sa mga Chinese. Kaya nabuo po yung aming bahay. So, yung iba dito, si Eric lang gumawa niyan. Itong ano namin, vinyl namin, ako lang din ang nagdikit niyan. Si Eric ang gumawa ng mga cabinets namin, siya rin ang nag-tiles ng lababo namin, at saka ng kwarto namin, at ganun din po yung aming C R. So, thank you very much for watching. So, let's try our best to clean our house kasi tayo rin naman ang makakapag-benefit niyan. So, see you next time! Bye!